Itinuro sa amin na pag-iibigan ang pagmamahal sa kapatiran. Aming masusunod iyong kautusan kung kami sa tuwina ay magtutulungan. Ama ay tanggapin naming nakayanan, sa katwiran mo'y maging kasangkapan. Sa buhay na ito'y pagpahingahin man, may pag-asa doon sa buhay walang hanggan. Aming aawitin ang ibig at dalangin, Ama'y payapain ang aming damdamin. Hirap at panimdim, iniabilin. Puso.
Nagpapasalamat po ako sa aking mga kapatid na ito, na ganito po yung ano, mga na masarap sa pakiramdam yung nadadalaw din, ganun. Tapos kay Kuya Daniel, maraming salamat sa Diyos at ano, siya po yung ano, na ano na mangaral sa akin at ano, talagang ano, wala naman po akong masabi sa Aral na ano, sa MCGI po. Maraming salamat sa inyo.
Salamat sa Diyos po.
Maraming salamat po sa Diyos.
Salamat po sa Diyos.